Hi guys! So, papunta kami ngayon sa 7-Eleven. Dahil 7-Eleven day, kaya tayo'y maghahanap ng sale today. Yun, guys, sa 7-Eleven na kami. Antay na kami ng sale. Yeah! Pili lahat ng ano.
Sabi niya daw babae.
<laughs> Ba? Sama mo nga to. Alright, 7-Eleven sale. Yan, yung Big Bite guys, kalahati ng presyo. So, madami-dami ng tao. Dahil magto-12 na. O, dyan yung Tres Cepas. Happy birthday! <laughs> Yan. Happy birthday! Yan guys, ang mga naka-sale today. Magto-12 na. Kaya, sabi yun. Gano yan?
7, 40.
Di ba? Ang dami na namimili. Ang Big Bite. Kalahati. Save 22. Yan, aking mga kasama. Hakot. Hakot sale. <laughs> Hakot sale. <laughs> Hakot sale. So, ayun guys. Naubusan kami ng tinapay. Manghingi tayo ng buns. <laughs> Wala lang ang buns. Alam mo, pahingin buns kahit di na mainit. <laughs> Kuya, pahingin buns kahit po hindi na mainit. <laughs> Yan si Kuya, hiningan namin ng buns. Kuya, kaway ka naman. <laughs> Lalagyan na namin to kahit hindi mainit. <laughs> Napilitan tuloy si Kuya mag-refill ng buns, guys.
Sabihin mo kaya, Meg!
Sale.
7-Eleven Sale.
Hotdog.
Daming tao at do.